A day in my life as a full-time content creator. Ako nga pala si Shiloh, 11 months and 26 days old. Magbe-birthday na nga ako. Pero samahan niyo muna ako sa vet clinic para supalpalan ng gamot para maistorbo ang mga nananahimik kong bulate si Chan. Talaga ba, Tina, palakad-lakad ka dyan? Re-record ako dito eh. Anyway, schedule ko nga ngayon kay Dr. Shaira ayon sa napakahalaga kong pet book. Oh, tara na! Tara na, malilate ako sa schedule ko eh. Pabagal mo naman magbukas, Tina. Napakainit dito, bilisan mo. Sa muna, ha? Napakainit? My gosh. Iitim ako. Iitim ako. Teka lang, iti-check ko muna yung gulong. Mahirap na. Check ko muna. Okay, sige. Teka, teka, teka. Tina, ano ba? Check ko pa yung gulong eh. Hindi pa ako tapos mag-check ng gulong. Okay, wala naman palang problema. Kahit napakainit talaga. Bilisan nyo, napakainit. Lumalabas yung aircon. Bilisan nyo. Sarado nyo yung pinto. Check muna ako ng daan. Baka may makita akong kakaiba eh. Okay, ang sarap na hangin sa labas. Pero ang init, kaya sinarado ko na yung bintana. Grabe ang init sa labas ah. Hindi ko carry. Ay, sa dinaanan nga namin, yung mga bibi nakahalang, eh masasagasaan, kaya tinaboy ko muna. Sa hinaba-haba nga ng prosesyon, sa vet din ang punta. Tao po, may tao po ba dito? May appointment po ako. Ayan na nga, binuhat at ibubuka na nga yung bibig ko. Di maipinta yung mukha ko. Ano ba naman yan? Buong-buka naman talaga yung bibig ko. Oy, di mabaho ang hininga ko. Mabango yan. Araw-araw ko nagtutoothbrush. Ah, sige, baba mo na ako. Baba mo na ako, girl. Ako laki ko eh. Binubuhat mo ko eh. Alam mo ba, tutulungan ka dyan? Pumiglas ka, magreklamo ka, huwag kang papayag. Kapag sila pa din yun ang sunod na pabili ka ng laruan dito, kabayaran ka mo sa mga sakripisyo mo. Pagkatapos ko nga turuan ang kalokohan yung batang cutie patoti, nagmamadali nga ako lumabas kasi baka pagalitan ako ng magulang dahil kung ano-ano yung tinuro ko sa kanya. Paglabas ko nga ng clinic, chinek ko ulit yung gulong namin. Siyempre, alam mo na, di natin masasabi ang buhay. Malay mo, flat to. Eh di, masira pa yung schedule ko. Eh may schedule akong lumabas ngayon para maglaro sa lansangan. Ang init, bilisan nyo. Isarado mo na yung pinto, ma. Sarado mo na at mamalabas ang aircon. Goodbye, Beth. See you next, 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 next year. Charot. May trivia ako sa inyo. Yung mama ko, pumunta sa vet na walang ligo, walang makeup, kaya nakamas yan. Magmamas lang yan sa labas kapag wala siyang makeup, wala pang ligo. Pero kapag yan nakaligo na at naka-makeup, naku, asahan nyo. Flex na flex ang mukha niyan. Nakakatuwa, diba? Maligo-ligo din pag may time, kaya init-init ang panahon.